Sino gani ngalan mo?
Si Marlon Kikosa, sir.
Ah, okay.
Yes, Barangay Talokdongan, Banate, Iloilo. Entertainer ako sa Villa Francisca, Iloilo.
Okay.
Marlon Girl kuno siya.
Marlon Kikosa, ma'am. Thank you, thank you po, sir. Thank you, God bless po sa inyo tanan. Thank you. Yaya bong, yeah, yeah. Bong tiyaya, bong tiyaya. Ano, oh! Ano ko, tiyoy? Tama na, tiyoy. One, two, three, four. I wanna fuck, say. I wanna fuck, say. Remix exclusive. Come shoes. I can like, like it in the air. I get the light in the air. And I see it, ow, ow, ow. I wanna fuck, say.
Oh!
I wanna fuck, say, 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 say. Nasinilang ka sa mundong ito. Laging tuwa ng magulang mo at ang kamay nila iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo, di malaman ang gagawin. Minamasdan pati pagtulog mo sa gabi. Hoy, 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 hoy.
Oh!
Hoy, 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 hoy. Hoy, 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 hoy. One, two, three, four. Ay, kasi bata. Pen, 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 karabaw, di batutin.
Sabi ko,
Sayo sila,
Oh!
Tatlong hanapin. One, two, three, four. One, two, three, four. Turn na! Ang bato. I feel nothing. I care nothing. In my eyes, I can see, I can see it. I love it for you. I love you. I love you. I love you. Para sa'yo ang laban na to. Para sa'yo ang laban na to. Hindi ako susuko. Isigaw ko sa mundo. Sexy nga babae may kanal sa bibig. Sexy nga babae may kanal sa bibig. Ay, bungi. Sexy nga babae may kanal sa bibig. May toriting manok na aking inado. Gagawin na lang ako sa tabing kong mundo. Ako'y nag-iisa. Oh, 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 oh. One, two, three, four.
Remix exclusive, remix exclusive. I don't like, I became better life.
Galing ka?
Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, pataas ng pataas. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, spaghetti pababa at pataas. Tan taran tan. Makinig kayo, makinig kayo. Oh! Ano ba?
Agoy! Agoy!
Ano kayo nag-isa ang baba ko? Agoy! Alagoy kiyoy! Anak ko! Light, camera, action. Welcome to the Mystic Helper! Umulan, bumagyo, nandito pa rin ang paka ng kanal, ang balumot. Joke lang. Light, camera, action.
Kanta na!
Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Anhin ang pag-ibig kong puso ay nag-iisa. Sino aking tatawagin? Sino aking kakayanin? Sino bang magpupuno sa akin paglalambing? Bakit ka bang nakita? Bakit ka bang kilala kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan? Kung siya'y higit sa akin, nararamdaman pagdaramdam ito ay akin kakayanin. Ito ay akin tatawagin. Boboka ang bulaklak, papasok ang rayna, sa saya ng cha-cha, ang saya-saya. Bumtiyaya, bumtiyaya, gotta get net, gotta get net, gotta get, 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 eh, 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 yo, 21, eh, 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 yo, 21, sasakyan kita sa lahat ng gusto mo, oh, sasakyan kita, pagkasasakyan mo rin kita, nanay, tatay, gusto mong tinapay, ate, kuya, gusto mong kape, lahat ng pipin ko ay pipitinin ko, ang magkamali ay pipitinin ko. Isa, dalawa, tatlo. My king, my island can me. Sexy nga babae may kanal sa bibig. Sexy nga babae may kanal sa bibig. Eh, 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 yo. 21, eh, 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 yo. 21, eh, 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 yo.
1, eh, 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 yo, 21. So, balik mo. I can see, I had her friend, you know. Oh, I'm living on the jet land, I'm living on the jet land. Tumpak, magbabalik po ang entertainer Tobelia Francisca. Ano ba ang wa, wa, wa? Exclusive, it's showtime! Aragay! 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 Aragay, Tiyoy. Maraming salamat po, ma'am. Ma'am, thank you po. Sa mga 10 subscribers, salamat po. Thank you po sa mga obvious. Maraming salamat po. Ma'am, may pangdawat ako, ma'am, bugas, ma'am. Oy, mga boys, thank you. Salamat po, God bless you. Ma'am, thank you gid, ma'am. Ma'am, may pang